Hello, what's up mga kapakapaka? For today's video ay meron kaming challenge na tinatawag itong Basaan Challenge!
Ay, putok na lobo!
Yun na nga, sinasabi ni Ate Sam na huhulaan nila kung anong kulay ang nasa kamay ko. At kapag siya ang nagkamali ay mapuputok sa kanilang ulo.
Hello, Pili.
So tara, let's start mga kapakapaka. So mag-start na ako, Sam. Itatap mo lang yung kamay mo. Bawal, ito na pili mo. Gagaling ka lang, ha?
Bawal, bawal ang ako.
Abay, ano gagawin mo kung bawal ito ibuhos? Eh, ikaw na dyan. O, so mag-start na tayo, ha?
Hindi, paano na sa akin ah.
Oo.
9,000.
O, sige.
Ah!
O, titingin, ha?
Yes! Tita ko, oh, tita ko.
O, go. Saan? Ano kulay? Sure?
Sorry.
Lagay ang kamay mo. O, tingin. Ay! Ba't ako basa? Oh, shit!
Lalo na ako ko.
Pati gagawin ko tawa ko. O, mamaya na, mamaya na. Pati wala ako nabasa din.
Basta na ang kapatid ko, wala kapatid ko.
Pili.
Pili! Hindi!
Tingin.
Hawakan mo sa dulo, hawakan mo sa dulo.
Ay! Wala din pala ako!
Pili na!
Pili.
Ay! Pili! Ala. Hindi!
Huwag alisin ang kamay, ha?
Ikaw na, Rian!
Dito na!
Rian. Basa ako din, promise.
Yan, yan.
Ako basa ko.
Basa ka ba dyan?
Huwag mo sasabihin yung kulay, Sam.
Sige ha? Ay, Sam. Duwa, walang titingin.
Ano ko sabi? Bawal na, parang inahayaan.
Oh.
Okay na. Pili! Pero maligo.
Balik! Hindi ako ligo! Ano ba yan? Wala tumama sa inyo! Ayusin niyo naman!
Ano ba?
Green.
Basta no?
Oh, ha? Walang titingin ha? Alright, alright!
I'm so proud.
Wait!
Okay na.
Go!
Ayan!
<laughs> Ano ba yan? Nananalo ka, baka ngayon manalo ka na. Oh. Nandiyan, tingin.
9,000! Pili na na! Sabi ko. Pili!
Go!
Game na?
Game.
Yeah!
Yes! Ay, ang galing!
Ha?
Ayaw mabasa! O, baba!
Wala lang sa akin. Ayun maliit ako. Oh my God! Lord! Amen!
Amen!
Okay lang yun.
Tingin ko sa...
Eh, lumapit sa amin.
Daya mo ha? O, go! Alin dyan? Green? Boom! Boom!
Sa ito, sarap.
Ang sarap daw naligo yan! Ang sarap daw naligo!
Ah, magpalupapit ko na.
Sarap maligo dito.
Oo. Mama, ito na ka, ma.
Oo, puti.
Mama!
Baka pumutok. Go! Huwag ka tumingin! Daya mo.
Oh no!
Daya.
Mama! Ma! Ay, doon ka daan.
Bigyan ko na ng pagkakataon si Reang tumama.
Maguloy ko pa naman.
Yan, hindi na nga galing na saan. Galing. Bela na ng kulay.
Go.
Go, okay na.
Sabi ko, pinag-iisip ko.
Ako din, go mo pa sa.
O, titingin ha.
Diyan pa sa,
O, go.
Ano kulay na nandun?
diba?
Aba, bakit titingnan? O, go.
Go. Oh.
Huli naman yan. Ay! Ligo time!
Ang sarap! Ang sarap!
Dito na! Dito na!
Ay, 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 ay.
Dito na!
Green. Ay! Ay, ay, dala na lang yan. Go. Ako na una.
Yes!
Ang galing!
My favorite color!
Alam mo na yan, hindi na rin alam sa kanta yan. O, go! Ano? Pili! Ate Sam, galingan mo!
Yes!
Ah! Panis!
Tama, ang kulay.
Oh.
Makakatama din ako.
Isa lang, ha? Isa lang.
Yes!
Ah, ang galing!
Galing, galing, ay!
Oh, sige. Oh, pili.
Yellow.
Ay, labog!
Ano din? Tatakan!
<laughs> Ang tagal mo naman mag-isip.
Sige, purple na lang.
Purple, tama. Maligo ka naman. O, Sam, pati ako na.
Hindi araw-araw Pasko!
Akala ko di ako makakaligo eh. Isa rin pala. O, Sam, kulay.
Kala mo lang.
Green, purple, yellow. Ah, yun nga.
Yellow.
Yellow. Galing mo maligo.
Sarap.
Oh, game.
Ganun ba ito?
Ay, sarap oh.
Ang ako.
Ano?
Purple.
Purple? Oh, galing mo. Sarap. Masarap na siya sa maliligo talaga. Kaya minamali niya siguro. O talagang hindi mo lang talaga alam. Oh, kali pa.
Hindi alam ko sa pate.
Yellow.
Yellow!
Wala na.
Ah!
May kasi
Maaga pa yan, maaga pa yan, maaga pa yan. Maaga pa yan, maaga pa yan.
May taya! May taya! May taya!
Last.
May taya!
Dito, dito, dito. Basa mo, basa mo! Huwag mo. Ay! So, yan na mga kapakapaka, natapos ang aming vlog na basahan. At sana nag-enjoy kayo kasi lahat kami nag-enjoy sa basahan at nagdiretso na sila paliligo. So, don't forget to follow, like, and share. Bye-bye!
Bye-bye!